Wika ko, wika nating lahat, wikang Pilipino atin pang iangat. Pahalagahan, ipagmalaki upang manatiling sagisag, pagkakaisa, pagkakakilanlan.
Wikang Pilipino, wikang sinilangan, hindi dapat talikuran ating kinalakihan. Pagmamahal sa bayan, dapat patunayan. Pilipino ay ipagmalaki, humantong man sa kamatayan. Ipinapahayag sa aking kasabihan na ang wikang Pilipino ay hindi dapat talikuran sapagkat ito ang ating pinagmulan at pagkakakilanlan. Dapat itong ipagmalaki at igalang upang ito ang maging gabay o ito ang magpapatunay sa ating pagmamahal sa bayan. Nangangahulugan man ito ng pinakamalaking sakripisyo ng isang indibidwal. Yun lamang po at maraming salamat.